Good morning, mga boss. Kita din nato, no, kung sa ta maglimpyo sa filter. Dali ra ni. Butang ta ni kay naay mga feelings po dira na apil. Hugaw kay ni karon. Kuha karon hugaw eh. Wait. Puno tayo sa ka nagugaw, no? Ay. Ta. Kita niyo yung hugaw. Hugaw ay. Oh. Tapos anak lang diri. Limpyo lang sa taas. Dali lang kayo. Kuha lang mga hugaw, daghan kayo. Natambak mo gud ako ni 2 days, mga boss. Taga-adlaw medyo na ko ni ginalimpyuhan para dili kayo motambak ang mga hugaw ba. Inanay lang para tanggalan dito mga hugaw ba. Oh, puno kayo. Taga-adlaw lang para di kayo matambak ng hugaw. Hugaw kayo. Kuha na ng mga hugaw. Hantod mag-clear na siya diha. Tambak man gud ni siya bantog naka na daghag hugaw. Kaya adlaw man ako na ginalimpyuhan.
Di. Ah, simple ra man. Di naman tong magtanggal-tanggal pa kag tanggalon pa nimo ni. Pero taga 1 month ginatanggal jud ako ni siya para pure limpyo jud ba. Puno oh. Hugaw na kayo. Ah, clear clear ng tubig. Dali ra. Ah. Clear na oh. Kana na ang sign na pwede na. Okay na. Mas nindot dako ni. Nani na size, pwede kayo. Ang pinakauna man gud nako gud gamay di pwede mapuno diri ah. Bantog gilisa na to dako. Para di matambok ng tubig ba, di makabalik. Na, clear na. Tapos ang DIY na to, no. Taklob ra ni siya, tapos stick glue. Gibutangan nato ni para di kayo na siya support ba. Tapos taklob. Ah, okay na.